What's up, bro?
Birthday ko nga ng mga araw na ito.
Di ko na-expect.
Marami nga ang gift sa akin sila mommy at daddy.
Natuwa nga ako.
Dahil nandito nga, Akala di ko din kasi alam.
Gustong gusto kong jersey. Akala ko nga raketa to. Reregaluhan pa nga nila. Ako ng bag. Paano ba naman kasi? Bago at maganda pa nga. Yung ginagamit kong Yonex. Medium size nga lang.
Itong di nga yung mga shuttlecock.
Protect na gift nila sa akin. Marami na nga din binigay sa akin sila mommy at daddy. Hindi pa pala nagtatapos doon.
Hindi. Dahil nga may mga iba't ibang pang socks dito.
Tulad ng Victor at Yonex. Sino ba namang hindi gaganahan?
Mag
Training at mag-queuing nito. Pagkaganto nga regalo sa'yo. Ito nga talaga inuli ko.
Ito. Sabi
Sabi ko nga sa isip ko, na raketa to. At hindi nga ako nagkamali.
ko,
Kaya naman yung pagkakita ko nga, nagulat nga ako.
nga, dahil yung pinakita ko kay mami, grabe, sobrang saya ko nga lang talaga dyan.
Dahil ito nga raketa na to, sa picture na gusto kong raketa. Sobra-sobra na nga yung mga regalo binibigay sa akin nila mommy at daddy.
Ah, binibigay akin.
Kaya naman maraming salamat mommy at daddy sa pagmamahal at walang sawang support.
Sabi,
Masisipagan ko pa nga po mag-training at mas gagalingan ko pa po maglaro ng badminton dahil kayo po ang inspirasyon.
at maglaro.
Salamat din po sa mga sumusuporta sa amin. Thank you Lord sa lahat ng blessing lang. Bye-bye!